Good morning, mga kanukis! Once again, welcome back. This is your Albularyo, JOJO SHAMO TV. So, may nagtanong kasi sa atin, mga kanukis, nakita niya siguro sa mga post natin. So, kung yung tahop ba daw eh, nakakatulong or nakakaganda ba sa manok pag nagmi-mix up tayo sa pagkain. So, yan mga kanukis, number one dyan, para sa akin lang ha, super foods yan. Ha? Aside sa mga nakikita nyo yan dyan sa backdrop ng mga vitamina, nutrients, minerals, at saka di pabutas yung bulsa natin. So isa-isahin natin, amount per 100 grams, mayroon siyang calories na 446. So fats niya, 10%. Saturated fats niya, 1.3 to 6%. Cholesterol, wala. Sodium, wala. Hindi nakagsira. Potassium, ito yun. Number 1 yun. 566 milligram. 16%. Oh. Carbohydrates, which is maganda to para sa naka-range, 66 to 20 or 22%. Dietary fiber, maganda din to mga sa panunaw mga kanukis, 15 grams or 60%. Sugar, 1.2. Ito, protein, 1.17 grams or yung 36, 34%. Yan. Ang vitamin C, wala. Iron, 30%. Vitamin B6, 10 grams. Magnesium, 58 grams.